Kapuso Moment. Jinkee Pacquiao di mapigil ang luha. Hindi napigilan ni Jinkee Pacquiao ang maging emosyonal habang pinapanood ang anak nilang si Jemuel Pacquiao na muling sumabak sa boxing ring. Bilang ina, masakit para sa kanya ang bawat suntok na natatanggap ng anak. Pero ano pa nga ba ang magagawa niya kundi buong pusong sumuporta sa pangarap nito? Ayon sa mga malalapit sa pamilya, ilang beses nang nagbitiw ng pangako si Jinkee kay Jemuel na nasa likod niya siya anuman ang piliin niya sa buhay. Kahit gaano kabigat para sa isang ina na makita ang panganay niyang lumalaban sa isang mapanganib na esport. Pero handa raw si Jemuel. Determinado. Bit-bit ang pangalan ng Pacquiao at ang sariling pangarap na gumawa ng sariling marka sa mundo ng boxing. Mas kabado pa ako sa kanya, biro, pero halatang may halong kaba ni Jinkee habang nagdarasal sa gilid ng ring. Good luck sa'yo, Jemuel! Buong Pinas nakaabang sa bawat suntok mo. Suportahan natin si Jemuel sa kanyang laban, like, share, at ipagdasal natin ang kanyang kaligtasan at tagumpay.